Dito, dito sa shoulder, sa shoulder, dali.
Ayan, ang dami oh.
Sa shoulder.
Sisilos yung isa oh.
Yay! Picture mo, mami. Picture ka muna, picture lang. Ay, galing ah. Eh, di yan nanunuka.
Kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway.
Ito, dali oh. Hello, picture nila.
Smile. Ba't may tali? Ay, nalabas na sila. Lipad. Lilipad din to.
Oo, oh, pusa na yan.
Lilipad na. Ayun, lilipad na sila.
May aso pala.
Ayun. May tali pa.
Doon, doon, doon ka. Lipad! Dito lang, fly!
O, lipad na.
Tawagin mo ko yan! Kala ko ba naman tawagin ko? Step up. Oo.
Oh, nadulas pa.
<laughs>
Step up. Step up. Step up. Kita lang, excited ka naman.
Ayun, oh.
Mamadali.
Sabik na sabik na ang lumipad. Yung mga ibon.
Tatlong araw din napalipad yan eh.
Galing, oh. Galing. <laughs> Galing lang lumipad, oh. Mamaya pa yan. Boss Jem, kape.
Sir.
Kape. <laughs>
Sir Jimmy.
Yeah.
Ayan. Titingnan mo natin mga ibon dito.
Ayan, masarap mong ano, bisyuhin.
Kaya nga eh. <laughs> Oo. Dito yung ano, mga ibon. Tara, picture tayo dito. Ay, itong isa. Oo. Uy, itlog daw natin. <laughs> Naiwan. Wala sila dyan. Yan ang mga ibon.
Oh, ma- mamaya ka na pumikit, sabi ko na sa'yo.
Oh. Lumipad na rin, oh. Galing, oh.
Dali lang, boss. Dali lang.
May kukulong na yata.
Ka lang, ka lang, ka lang. Sa Alvin, driver pa naman. May baon yan. <laughs>
Bilibon mo.
Nakapag, nakapag, video dito. Birds, birds.
Ang haba na naman ang kuko nito.
Ayan oh, lumabas na. <clears throat> Labas na isa. <clears throat> Maganda.
Mukha ko niyan, sa ating
Ayun, dalawa.
Nag-iipon para sa Sabado at Linggo.
Lumipad na. Ayun, lumipad na. Hello. Ang galing.
Sabog na first.
Ito na oh.
Tanga, ayaw kasi magkain.
Oh, ang ganda oh. <laughs> Laki, laking ibon.
Pwede ako silian. Ha? Tanga, laglag ko pa yan.
Oh.
Uy, taas naman yan.
Oh. <laughs>
Wala si Jun. Nalaos ang mga doon.
Ito yung isda. Ay, dalawa. Ayan. Oh. Ayun.
Meron na.
Galing, ano?
Tama na! Ay, naka-video ka.
Aha.
Sinisipag. Sinisipag, oh. Sige, pre. Sige.
Ayan, dalawa. Oh, galing, oh.
Yomi.
Dito lang yan sa may Mega Dike. Ayan. Ayan, tatlo. Ito iba.
Hindi na pa, Noel.
Di ba kadako?
Yan yung kaya, hindi ka lang. Yaki pala yung lumilipad.
Ito yung isa, oh.
Yaki pala.
Oh.
Yaki yan.
Ang galing, ah. Oh.
Yaki gam!
<laughs> Paikot lang, paikot lang dito sa may ano, Mega Dike, oh.
Ang, may ibon kaya yata kahit ngayon dumako eh.
Ayan, oh. Oh, yun, oh. Galing. Marunong din umuwi. Galing, oh.
Yaki! Yaki gam! Yaki!
Oh. <laughs> Ayan, nakamotor. Ah. Oh, may papalipad. Ano, ang galing. <laughs> Buti umuwi din yan, oh. Ayan, oh. Ang galing, oh. Yapi, halika. Ang galing, oh. Tapos ayun na umuwi, no?
Dal dalawang daan libo yan.
Buti. Buti.
Biglang daw.
Ito isa. Napapalipad nyo na po yan?
Oo.
Anong pangalan po nito, te?
Hindi ka nakilala.
<laughs> Ay.
<laughs> Ikaw pala yung naglulod sa bahay.
Ah.
<laughs> Nawala sa isip ko.
Quatro sa Labotas.
Ayan.
Hindi, basta pag ano mo.
Ito yung isda. Ay, dalawa. Ayan. Oh. Ayun.
Meron na.
Galing, ano?
Tama na! Ay, naka-video ka.
Aha.
Sinisipag, oh. Sige, pre. Sige.
Ayan, yung dalawa. Oh, galing, oh.
Sige, mami.
Dito lang yan sa may Mega Dike. Ayan. Ayan, tatlo.
Di makadako.
Yaki pala yung lumilipad.
Ito yung isa, oh.
Yaki pala.
Oh.
Yaki yan.
Ang galing, ah. Oh.
Yaki gam.
<laughs> Paikot lang, paikot lang dito sa may ano, Mega Dike, oh.
Ang may ibon kaya ta kahit ngayon dumako eh.
Ayan, oh. Oh, yun, oh. Galing. Marunong din umuwi. Ito yung isda. Ay, dalawa. Ayan, oh. Yun, oh. Galing, ano.
Tama na!
<laughs>
Sinisipag, oh. Sige, pre. Sige.
Ayan, yung dalawa. Oh, galing, oh.
Di makadako.
Yaki pala yung lumilipad.
Ano lang, pinalipad, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga maliit. Mga lovebirds, yan. Mga turo dito sa may Mega Dike. Ayan, oh, ang galing, oh. Oh, ang tulin. Hmm. Sana. Ayan, oh. Oh, ang tulin nila, oh. Oh. <laughs> Ang galing, ah. Oh. Dumapo na sa kanya. Ah, yan isa, oh. Ang galing, ano? Turong-turo. Ayun, oh, itong mga nanay. <laughs> Sabay-sabay silang dalawa, oh. Ben, yung sa akin, nandun sa taas, oh. Yung sa akin, oh.
Sa'yo, suwail.
Oh, <laughs> suwail yun, eh. Ayaw pa umuwi, eh. Ayan, oh, oh. Yun. Ang dami nagpapalipad dito na. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan. Oh. Ayan. Dito lang yan sa may Mega Dike. Dampalit Malabon. Ayan. Ayan, nagpapalipad dito ng ibon. Ayan, oh, ang galing, oh. Ito. Eh. Nakalipad na rin yan, sir. Ah, ayun. Ganda, oh. Ayan, oh. Yung iba, doon, oh. Layo. Ayan, oh. Ito na, oh, ayan. Galing, oh. Yan. Dito lang yan, oh.
Ayun lang, ayun lang. Ay, picture, picture. Ano tayo?
Tara, picture tayo.
Hindi, hindi. Mag dandan lang ko ah. Binalala mo nga yan. Sige tayo. Gagawin mo dyan tayo. Papasok ko dyan. Sila mami. Ay, wala, wala na dyan.
Talagang dito niya sila pinapakawalan.
Diyan mo, dito sa shoulder, sa shoulder, dali.
Ayan, ang dami oh.
Sa shoulder.
Sisilos yung isa oh.
Yeah. Picture mami. Diyan ka muna, picture lang. Ay, galing ah. Eh, di yan nanunuka.
<laughs> Ayan oh. Ayan, mga ibon dito. <laughs> Naiwan.
Yeah.